Ay, andito pala yung pangalan nila. Ayan. Jeremiah Shawarma. O, di ba? Isang flavor lang yan. Isang flavor lang. Okay. Sige, mamaya dadaan ako, bili ako. Punta muna ako doon. Thank you. Ano naman tong vintage na ano nila to? Ay, mga tinda nila dito. Ito. Sana hindi uulan para maganda yung ano natin. Ay, nagtitinda din sila ng ganyan, no?
Clark, naka-vlog ka, boss?
Oh, open na yan.
Hello, Philippines.
Oh, shout out na lang kayo dyan. Ay, hello. Shout out na lang kayo dyan. <laughs> Group niyo. Hello. <laughs> Oo. <laughs> Oh. Hello ka na lang dyan. Oh, thank you. Bigyan ko ng, ng sticker yung isa doon para makita nila. Para makita nyo, ipopost ko to mamaya. Ano? Thank you. <laughs> Oh, shout out na lang kayo dyan dalawa. Oh, thank you. Okay. Oh, anong grupo niyan? Okay, shout out na lang sa inyo lahat dyan. Thank you. I-post ko lang yung ano nila na gano'n. Oh, di ba? Umiilaw din na ganyan, oh.
Ah!
Shout out na lang. Hindi makita. Medyo madilim.
Sticker kay Kuya Art. Ay, isa lang, Kuya Art. Aan? Iwaras mo, iwaras mo.
Madidi sayang. Thank you.
Hey! Shout out sa Uncle Art.
Sawachijo, sawadika.
Asawa di ka.
Sawanichiyo.
<laughs> Ano yun? Anong salita yan?
Sochijo. Thailand.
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 Thank you.
Sawadika, sawadika.
<laughs> Sawadee ka. Shout out na lang kayo dyan. Oo.
Sir, here. Here. Kami, kami, kami. Kami, sir. Page. Hey. Sir,
<laughs> Thank you.
Picture, picture rin da kami man dyan. Picture, sir.
Okay, i-focus ko pa.
<laughs> Sige, saan?
Picture na boss, i-focus ko pa.
Sige.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you, sir.
Ah, i-post ko yan mamaya.
Sir, ulit. Hangka nagkita tayo dyan, ulit.
Ah, dito.
Nakapokus si vlog na.
Yummy guys.
Ah, dito nga rin para hindi makita. Dito nga rin.
Ala, pumanaw ka ta siga.
Ah, nakapokus na ako. Okay, thank you.
Baby, just
Kaunti pang tao, papasok tayo dun sa sa loob, hintayin na natin. So, kaya magtambay muna tayo dito sa labas. Ito, papasok ako dito sa loob. Thank you. Papasok tayo dito sa loob. Ito po yung pinaka main gate ng City Hall. Magabi kasi kaya hindi nakikita. So papasok tayo dito kahit madilim. Pero maganda pag nag-ilaw na to, maganda yung ano niya. Maganda yung view niya. Hinihintay na lang natin yung parami, parami ng mga tao.